Wallahi al-azim, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang taong nabuhay ng napakamayaman at napakarangya ng kanyang buhay sa mundong ito, lahat ng gugustuhin niya ay nakukuha niya dahil sa kanyang yaman. Kung siya naman ay kafir, kung siya naman ay hindi mananampalataya, kung siya naman ay hindi nagsasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi al-azim, sa kabilang buhay, isang sawsaw lang sa impyerno ni Allah ay makakalimutan niya ang lahat ng sarap na natikman niya dito sa mundong ito. Isang sawsaw lang, ghamsatun finnar, wal-iyadhu billah. Ang isang mananampalataya naman na nabuhay siya ng pagsasakripisyo, pagsusumikap sa pagsamba kay Allah. Siya ay naglaan ng oras, siya ay naglaan ng pagsusumikap, pagod para malugod sa kanya ang kanyang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Isang sawsaw lang sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala, makakalimutan na niya ang lahat ng pagod, lahat ng pagtitiis na kanyang napagdaanan sa mundong ito. Mga kapatid, ang buhay natin na ito ay panandalian lang. Matanga di bo kipagtay. Di bo pagtay. Miyakaito-ito bo a ptigran tano sa giyangkaya doniya. Konting oras lang, konting sandali lang ang titiisin natin sa mundong ito. Hindi naman ipinagbawal ng Islam na makakuha ng kabutihan sa mundong ito basta't sa halal na pamamaraan. Ang ipinagbabawal ng Islam ay kung ang ating mga kayamanan, ang ating mga paghahanap buhay ay maging dahilan ng pagkalimot natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid sa Islam. Mga kapatid, kunting tiis lang, mga kapatid. Oo, nahihirapan tayo araw-araw. Sa ating paggising sa Salatul Fajr pa lamang, araw-araw gumigising tayo, nagsasakripisyo tayo. Hindi natin nakukumpleto yung tulog na gusto natin. Yung gusto ng desire natin ay magising tayo ng alas 8 para mas malawak-lawak na oras yung maigugol natin sa pagtulog para masolve tayo. Subalit, ang gusto sa atin ni Allah ay magising tayo sa oras ng Salatul Fajr. As-salatu khairu minan nawm. As-salatu khairu minan nawm. Ang pagdarasal ay mas mainam kaysa sa pagtulog. Ang pagdarasal ay mas mainam kaysa sa pagtulog. Yan ang nais sa atin ni Allah. Yan ang ipinag-utos sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Araw-araw tayo nagsasakripisyo sa pagsamba natin kay Allah. Mayroon tayong mga isinasakripisyo. Sa Salatul Dhuhr, iniiwanan natin ang mga tindahan natin. Sa Salatul Asr, iniiwanan natin ang mga tindahan natin. Sa Salatul Maghrib, Salatul Isha, sa mga pagsamba natin, obligatory na pagsamba natin kay Allah, mayroon tayong mga sinasakripisyo dyan.
Meron tayong mga tinitiis dyan na mga pagod, mga kapatid. Wallahi ladhi, mga kapatid, ang lahat ng pagtitiis na ito, ang lahat ng pagsasakripisyo na ito, kung ipagkakaloob naman sa atin ni Allah sa paraiso na tayo ay makapasok sa paraiso, wallahi, isang sawsaw lang sa paraiso ni Allah, makakalimutan na natin ang lahat ng mga dinanas natin na mga sakripisyo, pagtitiis dito sa mundong ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kabaligtaran sa isang kafir, kahit na lahat ng kasarapan sa mundong ito ay kanyang tinamasa, pagdating naman niya sa kabilang buhay, isang sawsaw lang sa naglalagablab na impyerno ni Allah, makakalimutan na niya. Makakalimutan niya ang sarap na kanyang dinanas nung siya ay nasa mundong ito. Mga kapatid, mag-isip-isip tayo sapagkat kullu nafsin dha'iqatul maut, ang lahat ng may buhay ay makakadaan, lahat ng kaluluwa, lahat ay makakadaan sa kamatayan, makakatikim ng kamatayan, ika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tanging hindi mamamatay ay si Allah subhanahu wa ta'ala. Gabayan nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala.